Pulis binugbog ng lalaki, ni-record lang ng saksi. Ang 21 anyos na si Juan Gomez at ang 35 anyos na si Jamaral Lee ay naaresto matapos nabugbog ang isang pulis noong Lunes ng madaling araw. Tumakbo si Gomez sa kotse ng pulis at nag-imbento ng istorya tungkol sa isang lalaking may baril na malapit sa kanila. Lumabas ang pulis sa kotse at ora mismo ay binugbog siya ni Gomez at sinuntok siya sa muka. Ang salbaheng saksi na si Lee ay nirecord lamang sa cellphone at chi-neer at pinalakpakan niya si Gomez. Dalawang security guards ay pumigil kay Gomez at nakatawag sila ng backup. Si Gomez ay naaresto at nakasuhan ng maraming paglabag sa batas pati na sa pagbugbog sa pulis. Si Lee rin ay naaresto dahil chi-neer at pinalakpakan niya si Gomez habang binugbog niya ang pulis. Ang biktima na isang veteranong pulis ay nadala sa ospital para gamutin ang mga natamong pinsala sa muka. Siya ay malapit na bumalik sa trabaho.